Hi guys!
Hi guys!
Pauwi na kami.
Pauwi kami sa amin.
Galing work. Super init ngayon. Ano, nasa 34 degrees.
A few moments later.
Hi guys! Nandito na kami ngayon sa aming bahay. So, ang pag-uusapan natin ngayon is about sa trabaho namin. Kasi marami pong nagtatanong kung anong trabaho po namin. Pag-usapan muna natin yung
unang dating.
Unang dating namin, ang naging trabaho po namin, na trabaho ko is ano, parang online shop ba yun? Parang ganun. Kasi parang production. Tapos, magtutupi kami ng mga damit. So, iscan namin yung damit, tapos check namin sa computer kung tama ba yung size niya, tama ba yung kulay niya. Tapos, pagka tama, tutupiin namin, tapos ipiprint namin yung barcode, tapos lalagay namin sa ano, sa Sa box or sa conveyor kasi may iba na magpa-plastic nun.
box.
So, yun yung una naging trabaho ko. So,
ako yung una kong trabaho sa ano, DHL. Drive ng forklift. Tapos, after 1 year siya dun sa work niyang una, lumipat siya sa DHL.
Oo, ganun din yung naging trabaho ko. Nagda-drive kami ng forklift. Yung merong ano, may dala-dalang mga paleta. So, nagda-drive kami noon. Tapos ano, nandun sa monitor yung mga order namin. Tapos, pupuntahan namin yung location kung saan yung order.
Tapos I-scan mo yung barcode.
So, Lego yung product namin noon sa DHL po sa Prague. So, ano, box-box po yon. Yun yung i-deliver na sa mga store na mga Lego. So, tri-shift doon. Siguro nagbago yung katawan ko kasi
Kasi hindi siya nagpapanggabi dati.
Oo. Kasi sa Taiwan po, sila hindi nakakaalam, galing po akong Taiwan and halos 6 years akong morning shift lang doon. As in, morning shift lang talaga.
1 hour later.
Medyo nanibago yung katawan ko kasi every week ang palitan. Kumbaga parang nag-a-adjust pa lang yung katawan mo, may dadating na naman na iba. Kumbaga, hindi...
Magpapalit na naman ng shift.
Oo, magpapalit naman ng shift. Naghanap siya ng
At least one shift lang.
Oo, one shift lang. So, okay lang naman sa amin yung two shift. Parang ganon. Kasi parang hindi, ano, Hindi problema. Pero yung tri-shift parang nahirapan ako. Pero okay rin naman yun. Siguro kung every 1 month yung palitan, parang or okay lang sa akin kung panggabi, puro panggabi, parang gano'n. So, naghanap kami ng one shift or two shift. Pero nakita namin one shift. Dito yun sa Brno. So, marami kaming in-applyan. Natanggap kami dito sa Brno. Ang pinakatrabaho po talaga namin dito sa Brno ngayon, repair po kami or tinatawag po kami dyan na technician 1.
Repair.
So, yung ginagawa po namin is, alam nyo yung motherboard ng desktop, laptop, tablet.
Laptop. Yun.
So, ito-troubleshoot namin yon pag no power, no video, or kung ano man yung magiging sakit niya, itetest namin siya, tapos kung anong makita namin problema, papalitan namin yung kung ano, o mga component.
Mga component.
So, ganun ho yung trabaho namin.
May experience na kami sa Taiwan. Sa repair lang.
Oo. Sa repair, tapos may idea kami sa troubleshooting. Kasi medyo ano kami sa mga soldering talaga. Pinaka ano talaga namin is, field namin it's soldering.
Yun na yung field. <laughs>
So, dito ho sa trabaho namin is maraming mga Pinoy din po, mga engineer. So, pag hindi na namin nakayanan yung i-re-repair namin,
Bibigay na namin.
ibibigay namin yun sa mas higher. So, kung kayo ho eh, balak nyo mag-apply sa mga ganong field, meron naman po yung mga engineer dito na technician, mga ganon, mga failure analysis engineering, meron po din dito. Kung gusto nyo.
Basta madami.
Basta marami pong maano, yun na po ang trabaho namin ngayon. Nagre-repair po kami ng board, motherboard.
Motherboard.
One shift lang siya, 6 to 2.
6 to 3.
Ay, 6 to 3. Bali, 8 hours po yung ano, work namin. So,
Kasi hindi kasama yung break time.
oo. 6 to 3 ang labasan po namin. 3.
Kaya okay lang.
Okay lang.
Minsan may overtime 2 hours or 4 hours. O kaya Sabado overtime.
Oo. Yes.
Ganun lang yung pasok namin ngayon. Pero syempre hindi ganun kataas yung sahod.
Kaya, oo, kasi po, 'di ba, kaya mataas lang po yun din yung tri-shift kasi may night depth din po doon. Iba yung mga bayad sa OT.
Mga percent, percent.
Pagka, oo, pagka mga night shift kayo, ganon. Iba-iba po. Eh, dito sa amin morning lang, hindi ganon ka na kalaki. Pero, syempre, medyo may dagdag lang kasi syempre, ano kami, parang repair kami, parang nasa technician, ano kami, 1. Parang may dagdag na konti kumpara sa operator.
Operator.
So, yun po.
Yun lang.
Yun lang po. Salamat!
Like, share, subscribe.
Charang!
Bye!
Bye!